Panginoon, hinihiling ko po na pagpalain ninyo ang taong nanonood at nakikinig ngayon. Pagkalooban niyo po siya ng mabuting kalusugan. Bigyang tugon ang kanyang mga panalangin ayon sa inyong kalooban. Loobin niyo po na magkaroon ng agarang solusyon ang problemang kanyang kinakaharap, lalo na ang problemang pinansyal at problema sa kanyang karelasyon at mga kaibigan. Ilayo niyo po siya sa tukso na kasalanan at lahat na uri ng kapahamakan. Panatilihin niyo po sa kanyang puso ang pagkakaroon ng malasakit at pagmamahal sa kapwa, katulad ng kanyang pagmamahal sa inyo na aming iisang Diyos. Ito ay aking hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen.